Ay, nakakalbo tuktok ko eh.
O, dahan-dahan lang.
Tumawa. Ay!
Nakakalbo din ako.
Mas malala naman yun. Wala nang anda ulo yun eh. Tumawa.
Dahan-dahan lang.
Masyado kayong ano ah. Ano kayo?
Bukas Valentine's na. Aga mag-preparation eh. Wala pa, mga alis mo niya siguro, mga 10. Pag na-settle nyo ng 8, tapos sabihin mo, i-flight ka na ng 10. Pag nagkasundo kayo. Kasi pag di kayo nagkasundo, huwag ka muna magpapabuking. Sa settlement lang kayo niya magkakaroon ng agreement sa ano, na kung pipirma ka na. Kaya ikaw nang nasa sa'yo na yun kung paano i-settle yung agreement nyo. Katulad nila, pumirma. O, di tapos usapan, pumirma eh. Pero kung hindi ka pipirma at ipa...
Umuwi naman kasi isa na yun. Eh ako kahit di ako makauwi ba, bubuhay ako dito. Kumot na yun, dahil pa sinasabi ko kunin na lang eh. Sinabi na pala sa kanyang walang driver eh. Inarte. Pagtanong pa eh, no?
Kaya mo pa sa'yo eh.
Sinabi na palang ano eh.
<laughs> Sinabi ng walang driver, o anong gagawin natin?
Walang driver eh.
<laughs>
Sinabi na pala sa... Kaya nga ikaw ang kukuha kasi walang driver eh. Bobo no, kakainis. Dadalhin sa kanila. Eh siya kumuha, di walang driver, matik. Bobo.
Uy!
Baka bobo. Ang tanga mo! Yung batang ano, yung papalo ng palayok to. Ay, na bata na. Baka mo! Ay, ang tanga mo pala, oo. Ang tanga. Ay, ito bata na yun. Gago. Sinabi na kasi kaliwa, eh, sa kanan pumalo. <laughs> Kaliwa, kaliwa! Paghampas ng bata, eh. Ang tanga mo! <laughs> Sapul sa tenga.
Hindi yun. Tapos din.
Wow!
Mabawas na naman.
Valentine's!
Ha?
Bibigay yan ng ano, ng discount sa ano, kaya yan, nagpagawa na.
No. Diba ganun ang ginagawa ng
Pag wala, pag hindi nagtagumpay ang kanyang plano.
pag walang wala na.
<laughs>
Ngayon, pag di nagtagumpay, bagsak presyo. Presyo Divisoria. 10-10, 20, 30, iba pa. Sana all.
Sana.
Oh, umuulan oh, daming ibon oh.
Okay. Bisa sana ang order. Yung lead paint, may aluminium, no? Aluminium lang.
Yeah.
Tapos yan lang lahat, no?
Yeah.
Yan, lala.